Ayan, so welcome po dito sa The Enrica YouTube channel. Well, comment lang po tayo, no, sa mga nagaganap. Katulad po niyan sa number 1, yung pong 75 police escorts ng pangalawang pangulo, eh binawi na po, no, ng PNP. Ang ating pangalawang topic ay ayan po, yung aftermath ng lumabas na video na yan, no, sa Maisug LA. Ayan, so mabilisan lang po ito, no, para pag-usapan lang natin. Kasi napanood po natin yung vlog, no, ni Maharlika at itong vlog ni Attorney Roque, no. At okay, unahin na natin yung video, no. At kasi nga karaka-raka eh bigla pong nag press conference ang ating dalawang mataas na opisyal, ano po. Yan po ay si Defense Secretary Gibo Teodoro, no. At ito naman na si Police Chief, no, kasama ito si Abalos, no, na siyang DILG. Okay. So nalaman po natin, no, base sa obserbasyon ni Attorney Harry Roque, ang simbolo kung bakit dalawa sila ang immediately nagsabi, no, or humarap para pasinungalingan, ano po, at sabi, yun nga, sinabi na hindi daw totoo yung video na yan. Eh kasi nga po sa defense, isahanay po ng military. Ang pakiwari ni Attorney Roque, eh syempre kapag ka, para nga naman ano sa hanay ng ano ng military, eh may nagsasabi parang ganon na hindi totoo yan, no? Kasi nga naman baka may immediate reaction, no? Hindi natin alam. So yun din ang naisip ko, no, na possible, no? Yan din po, no, yung reason dyan. At pangalawa po, ito po si Abalos at ito yung sa hanay ng kapulisan, para naman po sa hanay ng kapulisan, no? At ang sinabi lang nilang ano, pagpapatunay ay yung tenga, no? At kasi right after no, nabalita na pinasinungalingan na rin ng ano yun eh, ng DICT, no, na hindi daw totoo yan. So di ko alam kung nauna yung press conference nila or nauna na tinest muna ng DICT, ano, ng technology department natin, no? So di pwedeng nauna yung DICT or pwedeng nauna press conference. Kung nauna ang press conference, ang tanong, bakit nauna yon kaysa patunayan? Dahil lang po ba sa tenga, no? Yan lang po yung mga katanungan natin, no? At sunod po, eh, sabi nga ni Atty. Roque, no, sang-ayon sa batas, no, eh wala naman palang pananagutan ng mga nag-share lang. So, yan po ay narinig ko kanina, sinabi niya sa vlog niya, no? Bagamat, yan na nga po ang babala sa mga mag-share. Eh, sabi naman ni Attorney Glenn, eh, he will take the risk, no? <laughs> Gagawin niya pa rin. So, let's see, no? At ito na nga, sinabi na nga ni Maharlika, no? Inako niya na na siya, no? Ang nag-post, siya ang nagpakalat. Kasi nga, iimbestigahan daw ng kapulisan, ano? Ng DILG. Eh, ito na nga, inaako na ni Maharlika. Bale, may topic po tayo dyan, no, sa nakaraang vlog tungkol dyan sa press conference ng dalawang mataas na opisyal natin. Ano po. Eh, nagbibigay lamang po ako ng komento, no, sa statement naman po ni Attorney Roque, Glenn Chong at ito si Maharlika. Yan. Okay, so sunod na topic natin yung pong police escort ng pangalawang Pangulo, VP Sara, no? At bagamat paglilinaw naman ng kapulisan na support lang sila dahil ang security po talaga ng Vice President is yung sa PSG. So, yun, tinanggal na rin yung support. <laughs> Yan po ibig sabihin nun, no? Tinanggal na. So, sabi naman ni VP Sara, wala namang problema, wala maapektuhan, ano, sa kanyang statement. At parang ano, parang nakasulat doon na sa pagtatanggal ng kay security, sana daw eh mapaigting pa, no, yung pagpapatrolya, no, or pagganap, no, ng tungkulin ng kapulisan, parang ganon. So, yan po talaga ngayon ang nangyayari, no? At alam naman natin na mataas ang mga threat sa mga political leaders natin, especially, no, sa ating designated survivor. <laughs> So, yan. Pero, well, may security pa naman siya, no? At of course, mag-iingat naman din ng bise. Kaya yun po, no? Kaya binibigyan niya tayo ng kapanatagan, ano po, sa kabila ng yan. Kinukumpirma niya na yun na nga, tinatanggal. So, yan po, no, sunod-sunod ang ginagawa. Una, yung sa Davao, yung 19, ano, police, no, na nirelieve. Tapos yung papalit-palit na ano, director sa Davao City. At ngayon, ito naman pong police escort ni VP Sara. So, napansin lang po natin, no, obserbasyon lang natin, ano po, tila sunod-sunod, no, ang pagkilos ng PNP, no. <laughs> So, yun lang man po, no, ang ating obserbasyon, ang ating komento. At yun lang po. At magkikita-kita po tayo, no. Kayo po, ano po sa tingin nyo, no? Comment lang po kayo dyan sa comment section. At yun lamang po ang ating napag-usapan. At muli, tayo po magkikita-kita sa susunod na video content dito lamang po sa Day Enrica YouTube channel. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat.